Hello mga Cryptomania, mania, good evening. As of today, 12 AM na madaling araw na mag-ano na siya. Uwi Wednesday. March 12, something. Uy, may good news. Tumaas ang crypto ngayon at sa hindi tayo pwedeng naging 4% niya or something 42. Magko 43. Oh, di ba? Maganda. Ang kaso lang, ang sell kasi is 40 point something. Tapos for example, na bili mo ng 38 yung nakaraan is magkano lang sa'yo, di ba? Maliit lang. Hindi man si pwede natin ibenta ngayon kasi ang buy and sell, iba yung price. So, ang selling ngayon is 40. Ang price na sa Cardano is 42. <clears throat> Ako, nagkumuha ko ng pambili ng bigas. <laughs> Ilang ano lang, ilang piraso lang. Pero lugi ka pa rin kasi iniisip ko, mga 10 slot share ata na nakabila ko lang 38. 38. So, nabenta ko ng 40. Eh, magkano na piso-piso. So, at least nakuha ko yung mga konti lang, mga 10 share kasi meron pa namang naiwan na anong share. Anong share kasi tinitingnan ko kung ang selling niya ay magra-run off ng 48 something 45, okay na din yun. At least 45, 46, 47 ang selling price ng Cardano. Yan ang binabantayan ko ngayon. So maraming na hindi natutulog ngayon pero hindi sila pwedeng magbenta. Kasi alam ko kung magbenta sila, hindi niya maano mahit yung target nila ng pondo. O kung sa bagay, kung malaki ang ano mo, pera mo doon, <clears throat> tapos maano mo na lang piso-piso, kung millions yung ano mo, piso-piso lang by Cardano, so ilang 1,000 or 5,000 share, o piso-piso mahigit, eh siyempre meron kang 5,000 doon, di ba? Like tayo naman, i-try kong maging 48 para mag 48 yung selling. So kung mag 48 yung selling, anong matakin mo, ang Cardano na yan is maging 50 na ang buying, ang ano, buying ng Cardano. So iba kasi ang ano, buy and sell, kasi ang sell baba. Kung ikaw ay nag-invest, siyempre isi-sell mo. Kung ikaw naman magba-buy, kung gusto mag-invest, i-buy 'yon, di ba? Eh mataas yung ano ngayon, si walang mag bumibili ngayon. Ewan ko kung may bumibili ngayon, mag-hype sila ng pataas. Kung tingnan natin kung ngayon ay hating gabi kasi ngayon eh. <clears throat> So minsan kasi ang mga crypto dito sa madaling araw magsing taasan, magsing babaan. Pagdating ng quarter to 6, quarter to 5, parang medyo ano na, hanggang mag-open yung time na 7 ay yun na, steady na sila. <clears throat> Minsan naman <clears throat> kasi ano ngayon eh, weekends. Baka malamang magre-request, may nagre-request ata mag ano tayo, mag-harvest gano'n na. So aware lang tayo ngayon. So ngayon yung eyebags ko na naman, hindi naman ako matutulog, tinitingnan ko yung presyo ng crypto kasi para naman ako ay maka-harvest. Kahit naman magsiselling ng 45, kung magsiselling ng 45, kung meron kang 200 share, so meron kang 3, so meron kang 600, di ba? Kasi baka dahil ata kay Digong, Tatay Digong na dinakip, parang si Jesus Christ, dinakip na si Tatay Digong. Nandyan yung mga alipuris, oh, di ba? Kasi ibit ano, pako sa krus. Kawawa naman tatay ko. Kaya President Marcos, kahit naman ano eh, yung utang na loob na binigyan yung Daddy Marcos mo na malibing sa ano, sa bayani, utang, paano lang utang na loob kahit si Digong ay ganun din siya. Alam mo naman yung bunganga ni tatay, ganun talaga. Kasi dati yan sa Cebu, ano yan, ganun talaga yan siya. Kasi dati yang nag-ano sa amin, nagja-judge eh. Dati nga din nagbisita sa amin, lugar namin yan eh. Kumakain doon sa amin piyesta nun. Sa part ng Cebu. Hindi ko sabihin saan sa part ng Cebu. Kaya ganun talaga si prangka-prangka ba? Ganun. Kaya, kawawa naman yung matanda kahit naman kasi ikaw naman ang presidente, President Marcos, so nasa iyo ang kapangyarihan. Pwede naman yung taga Netherlands, pwede naman ano sila kasi hindi naman sila kahit nga ano ganun. Eh, ganun naman talaga. May mamamatay, may mabubuhay. Ganun lang talaga ang buhay ng ano, ng tao. Kung ika'y masama, patayin ka. Kung hindi ka naman masama, hindi ka naman patayin, di ba? Be a good man para hindi ka mapatayin.
So kaya nga peace na kayo for the nation, di ba? Nga kami nga eh, kahit nga wala kaming tulog, makikita lang kami lang 30 pesos, 50 pesos, isa. Okay na sa amin yan kasi makabili ka lang bigas. Tapos may bayaran pa kami yung utang, hindi kami nakabayad kasi kulang yung income. Pero masaya. Minsan mag-away ng asawa, mag-away ng ano dahil lang sa kulang pera, okay lang kung may trabaho kami. Both side wala pa naman. So I enjoy this investing crypto kahit po ay ngayon ko lang pansin na <clears throat> hindi na pala pwede na i-ano mo. Kasi bumili ka ng 38 tapos nagsisell ng 40. So 38 something, ano, tapos 30, 39 something. Minsan nakabila ko ng 41. Ilugi na ako na. Humakot lang ako ng mga worth 500 pesos. Eh, magkano naman bili ng bigas? Di makabakain kami ng bigas. Okay lang kung naging 20 pesos yun, yung sinabi ni President BBM na maging 20 kilos. Eh ngayon, wala naman ano eh. Yun naman sa probinsya dito sa Mindanao, walang ano, yun yung katulad nila ng bigasan ng ano dun sa Manila, 30 plus. Wala naman, hindi kami nakabili dito sa Mindanao. Ano ba yan? Sila naman sa Luzon. Sila lang ang kadiwa, kadiwa, eh Mindanao wala. Di kami nakatikim. Ilang kuan na, buwan na, news lang, yun lang. Nagtiis kami dito ng 50 kilo, 50 pesos ang kilo. Masaya na sila yung taga Luzon. Na sana kung for instance papasukin tayo ng China, hindi sana mauna yung kunin yung Luzon. Oh, di ba? Kasi sila naman ano din eh, sila naman magulo dun. Hindi naman magulo dito sa Mindanao. Masaya naman dito kahit papano. Sila na naman ang unang nakatikim ng mga galong-galong bigas-bigas, pero dito sa Mindanao wala. Meron ba? Saan ba yun? Di bibili sana ako, di ipopost ko sa Facebook. Oh, salamat President Marcos na nakabili kami ng eh, wala eh. Kayo lang taga Luzon eh. Kayo lang mahal ng presidente. Kaya mahirap. So kung peace for the nation, eh bigyan mo na ng pagkakataon si Tatay Digong na hindi siya mapunta sa Netherlands. Eh maganda naman sa Netherlands kasi malamig. Eh ang kaso lang malayo sa pamilya, didigin, eh, ano nihin doon, putulin ng ulo, kawawa namin matanda, putulin ng ulo. Alam mo gusto nila patayin yung matanda, masaya na sila. Itong mga gunggong na to, eh, kayo ang mga adik eh. Kaya hindi kayo nag-a-addict sana, kasi wala sana adik sa Pilipinas, di, hindi magaganyan eh. Sa President BBM, ang una yung target is yung mga drug lord, yun lang. Pag walang drug lord, kung walang magbinta ng shabu, wala. Bakit hindi niyo patayin yun?
May kapangyarihan kayo eh. Alam niyo kung sino ang drug lord, di ba? O ngayon, mag ano na naman tayo lang crypto, kahit papano may pera tayo. Hindi naman tayo politiko na ano, iano natin yung crypto kasi kahit hindi naman tayo nagkukurap dyan, yung ano natin is crypto, kahit bubagsak o ano, kahit maganda naman yung ano, yung bang walang nasa gasaang ano, pera, kundi sarili mo sikap, di ba? Trader, maganda yung ano gusto nyo? I'm entrepreneur po. Anong trabaho mo? Trade. Oh, ganun ba? Buy and sell. <laughs> Okay lang kung nagtitrade ka sa ano, stock exchange, maganda yung portfolio na marinig mo sa tao na ganun yung ano mo trabaho sa trader. Wow, nasa ano ka? Nasa ka trabaho? Wall Street, New York. New York, Cubao. Kaya at least paano may experience mo ganun. Kasi may mga expert na dito na nakita ko sa YouTube na kumita daw sila ng 5,000, 10,000, 30,000 per day. Di ko alam kung paano nila kumikita doon. Baka malamang malaki na yung pondo nila sa crypto. Kaya ganun. Pero hindi ko alam kung bakit sila kumita ng ganon. Eh, ang crypto kasi bihira silang nag vice versa or morning or evening na tumataas. <clears throat> Kasi minsan dalawang araw, dalawang araw din ang babaan, dalawang araw din taasan. Ngayon naman 1 week, 1 week ata ngayon. Sana tuloy-tuloy yung pagtaas ngayon. Eh ano kasi ako, pag maging 45 na ang selling, eh dahan-dahan ako nagbawas ng apat or tatlong ano, 45, 46, hanggang maubos yung share. Kasi at least paano meron. Hindi na ako mag-hype na hanggang 60 siya. Kasi malay mo, hindi siya mabot ng 60. Kaya tinatarget ko na lang tatlo-tatlo hanggang maubos siya. Maabot siya ng 60, ay di maganda. Ang selling yon ha, hindi buying, yung selling. Kasi malamang mag ano sila, hindi sila nag-level. Ang selling is 40, for example 40, ang buying naman 42. So may ano sila lang 2 piso, di ba? Oh, ganun talaga ngayon, walang tulugan dahil nagtaasan ang crypto para tayo makaharvest. Kung sino naman dyan na malaki ang investment sa crypto, ay good luck sa inyo. Yung mga maliit katulad ko, pambili ng kape saka tinapay. I-reinvest ko naman din yon. At least, papano in the future, lumalaki yung crypto.
Di ba? Kapag may waste na pera, kung example, may 10 piso, 20 piso, 30 piso, eh,
Yan, makaoglong neck. Og kuan, four season.
30 piso, Milida long neck, 30 piso.
Sa four season.
Sa nag-vlog ko.
Wow, nag-vlog sila.
Nag-vlog ko para maraming followers. Wala naman nagpa-follow sa akin. <laughs> Ang ganda tingnan, no? Uy, nakabili ako ng ano, marami, ano, yan, future ba, future. Uy, nakabili ako ng bahay, ano, ganito. Dahil sa, ano, pag-i-invest ng crypto. Hindi pa ko kumita dahil sa vlog. <laughs> Dahil po kumita ako dahil sa crypto. <laughs> Ang ganda. Wala pala. Kasi marami nagba-vlog na ngayon, hindi na nasisiduhan ng Meta or sino ba sa TikTok na biglang nagbago yung TikTok kasi ano. Sana may bago ano na ngayon, site na pwede pagkakitaan bukod kay TikTok, YouTube, saka Facebook. Na, di ba? So kayong mga addict sa sugal, mag-crypto na kayo, huwag na kayong magsusugal kasi pag sugal kasi hindi pag talo ka, talo ka talaga. Pag crypto, pag baba yung ano, exchange ng coin, may panalo ka pa rin kasi hold mo, hindi mo siya isi-sell. O, di ba? Panalo ka pa rin. Eh kung palagi kang nag-scatter, tapos talo ka, ala, talo na talo. Kaya ako sa inyo, doon kayo maglulong. O, kayo mga addict, mag-crypto na din kayo. Ngayon, lulong usok ng ano, shabu. Wala namang magagawa dyan. Inom-inom, tapos pagkatapos ng suyop ng shabu, nag-inom. Tapos ngayon, hindi na makatulog para mga praning, nag-uusap, ano yun ang iniisip. Ngayon, nag-iiwanan, o, yung isa tumatalon, yung isa nagsayasayaw, ngayon si shabu, hindi natulog. Eh di mag-crypto na lang kayo, di ba? Panalo pa rin kayo in the future. Eh kung mag-shabu kayo forever, ano nang, tingnan mo yung katawan nyo, ang liliit na. Tingnan mo yung mukha nyo, payat-payat na. Tapos, para kayong praning. Nilululong kayo sa drugs, eh. Huwag kayo malulong kayo sa drugs in the future. Wala namin makukuha dyan. Sabihin natin, hanggang tumanda ka, eh, yung ano, ngayon, kung may anak ka, eh, nagsishabu din, gusto mo din yon. Putang ina, lagi kayo ng ano ng bisyo, pinano naman yung mga negosyanteng nag ano ng shabu.
Eh, huwag na kayong ano. Kung na-try nyo yung ano, shabu na yan, tama na. Huwag na yung ulitin. Huwag na yung maging baliw na kayo eh. Hindi ba kayo bumalik yung katinuan yung utak mo dahil dyan? Kakawa naman yung parents nyo, yung pamilya nyo, asawa, anak, lalo na yung matanda na na may pamilya at saka anak, nagsishabu pa rin. Ah, dami dito. Tangina. <clears throat> May anak na, may asawa na, nagsishabu pa rin. Doon sila nalulong ng sugal sa bisyo. Ano ba yan? Kailan ba kayo na matauhan? Kaya mag-crypto na lang kayo. Dito na lang tayo. Kaya in the future, kanya-kanya itong pupunta sa Hong Kong, Canada, Australia. Kung makapunta tayo doon. <laughs> Eh, pag magulo yung Pilipinas, ay nangyayari. Bako, baka bigla mag-martial law, tablaw. Ay, kako, Diyos ko Lord. Ganun talaga ang buhay. O ngayon, after this video, titingnan ko naman yung crypto kung bumagsak ba,
Bayad. Sukli dos katong Tanduay o Season na dos.
umakyat ba. Oh. Oh, di ba? <laughs> Iwan ko ba? Ay, makabili na akong bigas. Sige na, bye-bye. Kasi i-check ko. Sana i-pray natin si Daddy Digong. Saka i-pray natin si Daddy Marcos PBBM Jr. Na tulungan niya si Daddy Lolo Digong pod. Na, diba? Siya lang ang ano, may kapangyarihan sa Pilipinas na i-execute yung ano na hindi sila pwedeng maka ano, di pakapasok. Diba? Gamitin yung power of the Supreme Court. Gamitin, diba? Kung may sarili kang ano, heart feelings, tulungan mo yung tatay Digong. O sa eleksyon naman, eh, kung sino ang buboto, yun na. Tapos kung for example, kay Inday Sara, kung manalo naman si Inday Sara, maging presidente siya, ang advice ko lang ni Ate Inday Sara is, wag mo lang awayin si Daddy Marcos BBM. Kasi hayaan mo na. Let them go. We move on both Filipinos. Kung kay manalo, next president, sana soon to be, sana hope to be, hayaan mo na yung mga nag-aapi sa Dioda, Inday Sara. Dapat mo na silang forgiveness. I-move on na lang tayo na kung ano ang ano ng Pilipinas. Kasi malapit na ang 2032, kung totoo yon yung bumagsak yung asteroid na yan, Oh, 2832. Takin mo, 7 years from now, saan yung mabagsak yon? Sa Pilipinas? Eh paano pag malapit na yun eh, 7 years from now? Yun lang isipin natin, hindi yung isipin sa pag bumagsak yan, pag hindi yan maano, iwan ko saan tayo pulutin. Kaya nga gusto nga ni Elon Musk na makalipat agad ng Mercury, ay, ito, Mars ba yun? Mercury ba yun? Mars. Lipat tayo. Hindi naman tayo pwede tayo makalipat lahat. Kung yan ang isipin natin. O, di ba? Kung papababagsak yan sa Mediterranean Sea, ay malamang tidal wave lang. Eh paano kapag malakas yung impact? Patay tayo doon. Tapos aawayan pa mga Chinese, China, dami ng pera kayong presidenteng Gonggong na yun eh. Yung mga Russia, sana hindi natin anuhin, hindi lang tayo mag-away-away, ganun. Kayong mga nasa pwesto, wala naman kayong sariling, ang dami ng gold nyo, ang dami ng pera, billion, billions pa. Ano pa anuhin nyo? Isipin mo naman yung mga tao sa ano nyo, sa country nyo, kung may naghirap ba o wala. Yun ang unahin isipin, hindi sariling bulsa. Maraming country din na tulungan. Nakita ko sa YouTube, ang daming country na <clears throat> tutulungan sana sa mga mayayaman na walang pagkain, lalo sa Africa. Kung meron pa sana akong pera, bibigyan ko sana yun eh. Kaso wala eh, wala din ako. Ubos lahat kasi bumagsak ng negosyo. Kaya kung kayong ano, wag na kayo mag-away dyan, ano-ano mga politiko dyan. Wala yung kung politiko kayo, wag na kayo mag-invest kayo ng shabu. Bakit kayo mag-invest? Kayo naman mga drug lord, bakit? Pwede ba? Move on lang kayo. Gumawa naman kayo ng mga hotel, mga ano-anong negosyo dyan, mga ano, mga pagkain. Yan lang negosyuhin mo kaysa masama ang gusto nyo every minute may millions. Ano yung millions nyo? Oo nga, totoo, hindi madala yung pera sa pagkamatay nyo. Pero isipin mo naman kung ano ang negative. Di ba? <clears throat> Kasi may tuha din kami. Kasi hindi, pag maraming drugs, hindi safe ang lugar, di ba? Kaya isipin nyo yun. Okay lang sa inyo mga mayayaman kasi na-safe kayo kasi may gwardiya. Eh kayo, yung kami mga mahihirap. May buang doon sa labas. Nag-drugs, sige mata, sige mata, ana.
Ito naman to, itong mga politikong mayaman, sariling iniisip. Ngayon, nag-iisip sila kung paano magano. Tayo lamang mga Pilipino kasi, bakit kayo bumoto, bibili yung boto nyo, lalo na sa probinsya, lalo na dito, oh. Bili ng boto, bili ng boto. O ngayon, ano nangyari? Di nag-corrupt din politician. Di kayo mga voters din. Gunggong din pala kayo eh. Sana hindi kayo tumanggap ng pera sa politiko para hindi sila nag-isip kung paano kayo bilhin. O ngayon, ano nangyari? Tayo naman eh. Tayo lang ang may kagawan lahat. Kung umayos kayo mga kapwa Pilipinong voters na hindi kayo tumanggap ng boto na may bayad, botohin mo yung hindi nagbigay ng pera. Yun lang. Eh, nagagalit na ako eh. Parang akong presidente ng Pilipinas. Paano pag maging presidente ng Pilipinas? Mas malala pa ako kay Digong. Sobrang galit. Kung magpisting yawa ako, bonog pisting yawa, animal ka, ka mamatay. Kung miingon si Digong magpusel, ako hindi pusel, barangon dito. Diba? Salapangon ti karong buwanga ka. Oh, mahirap pag presidente, no? Eh, paano kaya, no? Mag-presidente ko ng Pilipinas. Eh, di, muunlad ang Pilipinas. <clears throat> Hindi naman ako kurap. <laughs> Diyos ko, kaya nga, ako inisip ko yung future ko. Kahit na simple lang yun, after 60 years old or hanggang 70, kahit na 60, magbibinta pa lang ako ng tindahan o ano, at least may income. Kasi na ako pag ganun. Aba, yung ibang namang mayaman, parang gusto na ang kinin buong mundo. Para lang sabihin nila sila ang number one na mayaman. Hindi yun. Huwag naman ganun sakim. Kaya, wala namang ano na maging mayaman, pero in good way, not in bad way. Di ba? Kaya, okay. Sige na, babo. Pray na natin lahat. Kaya, kung kayo ay nagbubuto ngayon, bubuto ngayon halalan, no, huwag kayong tumanggap ng pera. Kasi adik kasi kayo, kaya nga bibili kayo, no? Kaya nga tanggapin yung boto na may bayad. Kaya lang dahilan kung bakit lalo tayong naglumok. Kasi yung politiko nag-iisip kung paano gusto nila kasing manalo. Kaya yung ganun. Gawin nila lahat para makaipon ng pera para ibili sa boto. Sabi mo yan. Kailan ba kayo magmata ay mga buang manggaling mga animala mo bunalan mo na kustang Google na. Sige na. Kasi i-check ko na yung crypto naman ulit. Sorry for everything what I say. Sana po matanggap niyo yung advice ko. Lalo na kay Kay ano, kay Daddy Marcos, kawawa naman yung matanda. Kaya nga, kaya be peace naman kayo sa Sara Duterte, Inday Sara, saka si ano, Madam First Lady. Mayaman naman kayo, di ba? <clears throat> Unity lang para sa mahirap. Walang lang yung unity ano kayo, nagpangayan ko dahil sa pera na angkin ninyo in the future. Wag na. Tama na, ang dami ng pera nyo eh. Billions billions ng pera nyo. Kaya buti nga si Trump nag-isip sa bansa ng Amerika. Eh, tayo kayo, hindi naman kayo nag-iisip ng gano'n, no? Inisip niyo kung paano punuin yung bulsa niyo, di ba? Sana katulad kayo kay Trump. Huwag kayong katulad ng China saka ano, gusto angkinin lahat ng mundo saka sa Russia. Di ba? Saka si North Korea. Huwag niyo yung ganun. Sige na. Kasi kung maglagot nga ko, gamiton nako ang gahom. Unsa may gahom sa nako, utot raman niya akong gahom. Tut, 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 tut. <laughs> Babu, have a nice day. Cryptocurrency Mania, mamaya i-reveal ko ulit. Bye-bye.